Yo mga kamatik, ito na yung hinihintay natin mga kamatik. Malakas yung hangin, mapapalipad na natin ito mga kamatik. Kahapon mga kamatik, kahit anong gawin natin, mahina talaga yung hangin mga kamatik. Ngayon malakas na hangin ngayon. Sakto to mga kamatik, talagang tataas na to. Hindi ko na nilagyan ng patunog, di ko na dinala mga kamatik. Mapalipad lang natin ito at ma-video lang mga kamatik. Sana mapataas natin ito dahil sa malakas na hangin mga kamatik. Yun, sigurado to. Ngayon mga kamatik, pagka napataas natin ito, ilalarga natin mga kamatik ng mataas para ma-video natin at makita matik ang kataasan ng ating guryon na paliliparin mga kamatik. Sigurado na ito, mapapataas na natin ito mga kamatik. Hmm. Ayun, mukhang sasama mga kamatik.
Idol kita, Kuya Duka.
Oh.
Papalit.
Sama ka ba? Kasama ka?
Oo.
Sige, hagis mo para ma-videoan di kita. Yan mga kamatik, kasama na naman natin yung bata mga kamatik. Wala na si ano, nagsisilakihan na. Mga kamatik, di na natin namumukhaan yung iba. Si Pau, si Red Pau, wala eh. Hindi natin makita. Ito yung dati ko tagahagis mga kamatik. Ngayon mapapatasan na natin ito mga kamatik. Sige mga kamatik, paliliparin ko muna mga kamatik. Yung mga kamatik, napangat na natin mga kamatik, ito humahawak. Ayan mga kamatik, ito na siya mga kamatik.
Yung mga kamatik, sumisisid mga kamatik. Dahil sa ano, mahirapan yung bata humawak, sobrang bigat. At least mga kamatik, napataas na natin. Ito mga kamatik, baka nilagyan pa ito ng sumba. Steady na to mga kamatik. Ngayon mga kamatik, medyo ano siya, nahirapan yung bata kaya minsan nabibitawan pa rin niya ng konti mga kamatik eh. Tinuturuan natin siya mga kamatik. Ayan mga kamatik. Ayan mga kamatik, okay yan. Ngayon subukan namin ilayo pa mga kamatik. Yan mga kamatik, steady yung ating guryon ngayon mga kamatik. Kahit pa paano nalipad na mga kamatik, yung steady lang mga kamatik. Pero pagka nalalargahan siya mga kamatik, umiikot siya kusa mga kamatik. Pero pagka binatak mo, ito na naman, steady na naman siya mga kamatik. Yan mga kamatik, sa ulitin mga kamatik, meron ulit akong tetestingin na guryon na ginawa ko rin. Yung iba mga kamatik, yung isa, isang taon na sa akin, di ko pa nasusubukan. Ngayon baka bukas mga kamatik, susubukan natin mga kamatik. Yo mga kamatik, hanggang dito na lang mga kamatik. Salamat mga kamatik. Balik ako kay Mera.
Mga kamatik, dati maliliit pa yan. Ngayon malalaki na mga kamatik. Mabigat pa rin. Yun, salamat again mga kamatik.